Ayan na guys ang binili natin. Uh, lagyan natin ng kamatis saka konting gulay. Ayan. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Ayan. Uh, for today's video, punta po tayo sa palengke. Ayan. Samahan nyo ako guys hanggang sa dulo ng video ito. Ayan, ngayon guys, uh, dito tayo dumaan sa tabing dagat sa may uh, biwok. Uh, dagat na po ito. Ah, uh, bali ito pong ano na to, tubig na yan, Ilog Pasig po ito. Ang karugtong po nito, Ilog Pasig na. Dito po tayo dumaan kasi maaliwalas po dito eh. Ayan. May mga bangka na dito guys, so marami na. Saka may barko pa dun sa dulo, hinihila ng mga tagbot. Ayan, papunta po dito tayo sa palengke. Kita-kita na lang tayo dun guys. Ayan, bago ang lahat, mega love shout out po pala muna sa ating lahat. Ayan. Ah, Sir Jam, mega love shout out. Ayan. Ma'am Marcy, mega love shout out. Ah, Ma'am Rosie, mega love shout out. Dangkals, mega love shout out. Ayan, kung sino man ang hindi ko nabanggit, mega mega love shout out na lang sa inyo. Ah, Sir J M, mega love shout out. Ah, Boss J R, mega love shout out. Boss Daryl, mega love shout out sa iyo. Ayan. Papunta akong palengke. Ayan, ah, Sacrifice, mega mega love shout out pala sa iyo. Kumusta ka na? Ayan, mag-ingat ka lang palagi dyan. Papunta muna tayo sa palengke. Bili tayong pwedeng ulamin. Mega love shout out na lang sa hindi ko nabanggit dyan. Ayan, kung napapansin ninyo guys, dito uh, maraming mga bangka dyan oh. Ito po yung mga nangingisda sa laot. Ayan. Ah, malayo po ang pinupuntahan ng mga yan. Doon pa sa kalaot-lautan. Papunta muna tayo sa basura oh, nangangalat. Papunta muna tayo sa talipapa. Bili tayong pwedeng ulamin.
Ayan guys, nandito na tayo sa talipapa. Wala man siguro nanagat ng isda. Walay laing isda te. Bangos. Ayun guys, nakabili na tayo. Pero hindi ko na po pinakita sa inyo kasi may tugtog. Ayan. Hanggang ngayon may tugtog pa rin dito guys. Ah, mamaya naman ulit. Ayan guys, ah, pauwi na tayo guys. Nakabili na po tayo ng ulam. Ah, hindi ko na po pinakita yung pagkabili natin ng ulam kasi may mga tugtog doon. Ayan. Ayan na guys ang binili natin. Ah, lagyan natin ng kamatis saka konting gulay. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa inyo sa nakaabot sa dulo ng ating video. Ayan. Huwag niyo pong kalimutan na pakishare at paki-like. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. Ayan. Salamat po. Bye-bye. Good morning.